Na, na, ayan, ayan, pa. Ay, nilakad na pre. Huli na yun, basta nilakad. Oy, laki. Aray ko, ang laki. <laughs> Ay, swerte. Ay, nilalakad na pre. Di, huli na yun, basta nilalakad na ganun. Oh, oy, all two, malaki din. <laughs> Tulala. Wala, wala nang pala, pero malaki, ano. <laughs> Ayun na, ayun na, gagawin na. Nilalakad na, idol. Hihi, naka one sorry din. Alon, <laughs> hey, naka one sorry na din. Laki. Malaki pala, taw-taw lang, oh. Ay, nasa gilid lang ng tabi, idol. Huwag ka mababali. Ah, ay, laki. Nasa gilid lang, idol. Sus Mariosep, oh.
Hindi mo naman nakita yun.
Oy, five fingers mahigit.
Sa akin, oh.
Kapit sa'yo. Ay, gagi, nilalakad. Huli na rin yun. Nilalakad, huli na. Huli na. Yun. Ito na ang ating huli. Naprito na mga kabiwas, oh. Thank you, Lord. Naka